This wedding is as much your triumph as mine. And I be the center of life and the moment. But please,
Mmm, sarap.
I, I cannot claim credit.
Ang sarap.
Don't
So guys, samahan niyo nga pala ako magluto ng pansit canton. So itong ito yung mga lulutuin ko. Pansit canton, ayan. Ayan. Tara, turuan ko kayo magluto ng pansit canton. Ayan. Unang-una, lagay, lagay kayo ng kawali. Tapos lagyan nyo ng tubig. Tapos ganyan lang yun, pagdalawahan lang. So ayan, buksan na natin. Ay, hindi pa pala dito nakabukas. So ayan, bukas na. Ayan, sindihan na natin. Ayun, bukas na oh. Oh. Ganyan lang yung apoy, hinaan nyo masyado. Huwag nyo lakasan. Ayan. Ayan, tayo lang natin siguro mga two hours. Ayun na nga guys, ano, tinanggal ko na dito sa ano para mamaya pagkulo nun, diretso, diretso na ilalagay. Ayan oh. So guys, ayun. Kulo na guys, so lagay na natin. Ayun oh. Oh. Pakuluin nyo muna yung tubig bago nyo ilagay ito para, para hindi siya mahilaw. Pangit kasi siya pag hilaw eh. Ayan oh. Sarap na ito. Ganito lang guys pag nagluluto ng pansit canton. Ganyan lang siya. Ayan. Sarap na ito. Mukhang matsatsambahan ko yung pagluto nito ah. Ayan oh. Luto na guys oh. Tingnan mo. Ayan oh. Medyo konti pa. Medyo hilaw pa siya. Hindi na pala ako nagtatapon ng tubig. So ayan, ayan oh, may sabaw. Para nandun pa rin yung lasa. Diba? Lakasan lang natin para tansyahan lang. Ah, pwede na to. Ayan oh. Ayan oh, pwede na yan. Lalagyan ko na siya ng, lalagyan ko na siya ng ano, ng sangkap. Ito yung sangkap ah. Ayan. So, ayan. Hindi na ako naglagay, hindi na ako nagbawas ng tubig. So, ayun. Yan na yan. Pwede na yan. Lagay na natin to. Ayan. Tinantyahan ko lang yung tubig niyan para hindi na ako mag, magbawas ng, para hindi na ako magtanggal ng tubig. Kasi ayoko ng ganun eh. Ayan. Para nandun pa rin yung lasa ng ano, ng kanton.
And then the engagement ball next week. I am so marvelous. I attended lecture this afternoon.
Masarap kasi yung may sabaw-sabaw eh. Pangit kasi yung pagtuyong-tuyo masyado.
I don't know when preparing.
Ayan oh. Tikman natin kung masarap.
Several times. This wedding is as much your triumph as mine. And I be the center of life and the moment. But please,
Mmm, sarap.
I, I cannot claim credit.
Ang sarap.
Don't overstep.